Ayun lang, meron.
Ika pa.
Ay, kuan na ka.
Sabong
Ato?
Dili mo na siya kanang pakalitan. Ihikap ananaw.
Balik niya.
Kanaon na na ba?
Ay ka pa na siya.
Mga tol na siya mga naon.
Judge, ingon sa uban namong classmate judge, ug otro gani ko nog planting sa luyo ra kuno sa Mango Square. Na mag-overnight, magturod. Kay doon ra kuno lang gimitan.
Before ta manaog, mag-prayer ta the last time. Ang atong
Luoy gamay na lang. 25 na lang.
Sus, judge.
Ay, patunga.
Maling.